Guys, ang mga maisan, ayan. 'Di ba ang ganda? Ang ganda ng sunset, yan. Ayan guys, palubog na yung araw. So, ayan. Pupunta ako ngayon sa ilog kung saan doon kami nag-aano dati. <laughs> Ayan, pupunta ako doon. Ito yung guys, ang mga maisan, ayan. 'Di ba ang ganda? Ang ganda ng sunset, yan. Ayan guys, palubog na yung araw. So, ayan. Pupunta ako ngayon sa ilog kung saan doon kami nag-aano dati. <laughs> Ayan, pupunta ako doon. Ito yung, ayan po, mga maisan yan guys. Ayan, mga maisan. Oh. Ang taas na to. Pupunta ako ngayon doon. So, pasyal-pasyal lang. Ayan. Ay, shit, may aso. Ayan, guys. Uy, nanay. Uy, guys, ito na yung ano, <laughs> ito na yung paligid sa aming bahay. Ayan, sino yun? Ayan. Ano ba? Ah, ganito pa yun pala to. Ito, bari-bari. Ayan, ito yung ilog. Ano. Ito pala yun. Ayan guys. Ayan. Ah, ito pala yung puntiryahin niya. Ang kalsada. Ayan guys. Ito yung lagi kaming nag-aano dati. Ano tawag dito? Nangingisda. Ayan, isda.
Ayan. Nangingisda kami dito dati. Ayan. Ito yung dati kong trabaho, guys. Ayan. Ang aking ilog. Ayan. Ilog na ito. Ilog, ilog. River. Ito yung tinatawag na Chico River. Ayan. Ayan. Ang ganda. Morning, guys! Andito ako ngayon sa tabi ng ilog kung saan andito kami dati na naglalambat ng tatay ko dati. Pero hindi ganito dati. Ang itsura nito dati is bangin. Andito ako ngayon sa tabi ng ilog. Maganda ngayon siya kasi may ano na siya. May river control na siya. May semento na siya. So, maganda na ngayon kasi hindi katulad noon sa amin na talagang nabubuwal ang kanyang ano. So, ito na. Ito, dito kami dati naglalambat ng tatay ko. Ayan, dito banda, hanggang doon. Ayan, naglalambat kami dyan dati. So, ngayon, ang ganda-ganda niya na niya kasi may river control na. So, ito yung history ng aking probinsya. Dito ako naglalambat dati. Ayan. So, ito. <clears throat> Ay! Halika na, guys! Tara na, guys! <laughs> Yan. So, paalis na kami, guys. Ayan. Dito yung mga bahay ng mga tiyuhin ko. Ha? Ayan. No! Ana! <laughs> Ayan. Dito yung bahay ng mga angkal ko, pinsan ko. Yan. Dito siya nakatira. Ayan guys, ito yung mga nilalakaran ko dati, guys. Back lang tayo sa mga memories na kung kailan ako lumaki. Dito ako lumaki. Ayan. Ayan. Ito yung dinadaanan. Ayan. Ito yung papasok sa amin, guys. Ayan, guys. Ito yung papasok sa bahay. So, ayan. Nakikita nyo naman yung mga maisan. Ayan. Buti kamo, guys, kasi maluwag na tong kalsada nila, daanan nila. So, ayan.
Ayan yung ano, harap ng bahay. So, harap ng bahay namin, ilog. Ayan. Ito yung papasok. Ayan, ito na yung bahay namin. Bahay namin maliit. Ayan. Guys, kain si nanay. Ayan, kain po tayo, guys.
11:32. Tera, apa na?
Kaya kayo? 11:32, nagutom.
Oh, di, la. Gusto mo di makita pa yung isa. <laughs> 7:32. Ah, next time ka, no?